Magtatayo ng isang daang deep well water system sa iba't ibang lugar sa Visayas Region ng U N T V at Equinet Architectural Engineering and Support upang may mapagkunan ng malinis na tubig ang mga residenteng napinsala ng Bagyong Yolanda. Ito ang balita ni Mirasol Abogadil.
Bago ang pananalasa ng Bagyong Yolanda, mahirap na para sa mga taga-Barangay fifty-four sa Magallanes, Tacloban City ang makakuha ng malinis na tubig para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang isang deep well sa lugar na pangunahing napagkukunan ng mga residente dito ng tubig na maiinom, ngayon ay hindi na napakikinabangan dahil nasira noong nagdaang kalamidad.
Iton, yan, di pa kami nakakag-provide din eh, kay siyempre damo pat problema tang barangay, damo pat among karuyag ayuson.
Kaya naman bukod sa problema sa pagsasaayos sa kanilang mga nasirang tahanan, dagdag pahirap sa kanila ang paghahanap ng makukunan ng malinis na tubig.
Ang mga taga U N T V naaro kami hinbulig para tamon inumon kay mautod na nga ni nga gripo kay diri man ini namon kanan kuan barangay kanan private man inin. Waray na kami algan, waray na kami iimnan nga iba pa.
Kaya naman upang matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang biktima ng pananalasa ng Bagyong Yolanda sa Visayas Region, isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan sa pagitan ng U N T V at Equinet Architectural and Engineering Support.
Natutuwa tayo. Uh, Siyempre, yung Equinet is the, ano, naging partner natin in fulfilling yung ating long time advocacy to help uh, the needy, di ba? Uh, when they uh, approach us at uh, sinabi nga na, na gusto nilang uh, makatulong, they asked us to identify the areas kung saan meron talagang uh, pangangailangan. Initially, we identified ten. Sampu initially yung nakalagay doon sa M O A, but ang understanding namin ni Tony, eh, ito eh walang katapusan hanggang hanggang meron tayong nangangailangan ng ano no, na, ng tubig na pwedeng paglagyan itong deep well uh, system ito, eh aabutin natin.
Layunin nito na makapagtayo ng isang daang mga deep well water system sa iba't ibang lugar sa Visayas Region na tinamaan ng Bagyong Yolanda.
Nung nagkaroon ng devastation sa Yolanda, inisip ng kumpanya namin kung paano kami makakatulong. Napansin namin na ang malaking bahagi ng relief goods na pinadadala doon ay tubig. Uh, sa pamamagitan ng tie-up with U N T V, we will have more reach because uh, U N T V is nationwide. You have communities uh, all over the Philippines.
I, I think there's uh, there's opportunity there. There's there's water if you dig down far enough. Mm. Uh, good good water doesn't need treatment. We like to give something back to the community, mm. not in just in Tacloban, but all over.
Mirasol Abogadil, U N T V News, Worldwide.